Hindi naman siguro ito matutumba eh. Oh, ayan. Sarap-sarap. Fresh na fresh. Ang lambot pa nito.
Kaya manyaman niya yan, tay.
Oyster.
Makanyan ken, two fifty oh.
Muapin!
Makanyan oh. Haluyang bulong two fifty.
Sige, kabang magkaya kaya ako.
Basta nga alala ko mo itang gabi ken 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 eh.
Halike, gano'n ko ninyo.
Ari, di kami. Sige lang eh.
Sige, pag nashoot ka sa tubig, bahala ka dyan. Ang taba.
Malinto pa.
Para malinis yung daanan ni lolo mo.
Ito ginawa ko.
Ito ang anong walang walang punan.
Oo.
Ito ginawa ko. Business.
Alam mo ba lo yung mula sa akin dito?
Oh.
Magkakaroon ako ng malapad na lupa, mamumulot na lang ako ng pera.
Oh. Ginawa ko. Ay, oo. Sige, sige.
Na siguro ito.
Ano daw? Ano, ano?
Mamumulot na lang daw ako ng pera.
Oo nga, ito yun eh.
Hmm.
Aray, aray, may mulikat ko bitis.
Nangale.
May nagmuna sa atin.
May mulikat ko bitis.
Yung ano ka? Anak ko.
Ito.
Ano pa yun ha? nineteen seventy-five pa yun.
Aray, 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 aray. Ay, dali, namulikat na pa ako. <laughs>
Hindi na na.
Nagawa na ko talaga.
Ay, hindi pwede yung ganyan. Wala siyang talbos, aro. Itapon mo dyan.
Yung walang talbos ay yung kunin.
Hindi pa marunong itong bata. Eh. Sige, pag nalaglag ka dyan, patay ka dyan.
Dahil mo naman. Kunang kainin dutong ini niya, kabaya pala.
Oh.
Kaya yung may putot na binili na. Hindi pa naakot.
Ito lang. Ito lang, mamulikat ko bitis. Aray, aray.
Niya wo, dutong. Kaba na pala.
Ang hirap naman abutin. Layo.
Lalo na pa eh. Hindi natin maabutin.
Hmm, doon ka banda. Dito.
Ang tsinelas ni lolo mo yan, oh. Lolo mo. Kunin mo nga.
Ha?
Tsinelas ni lolo.
Pambira, aray ko.
Mag-live kasama ka kanyang kaloka. <laughs>
Aray ko! Aray ko, yung pet ko, aray!
Ay, di pa rin altan. Ah!
Sa mga bat sa, ba, sa bato to.
Di kay lolo yan.
Bira. Aray, aray. Mamulikat ko, bitis!
Hmm?
Sa arthritis yan.
<laughs>
<laughs> Alam mo ang sinabi, arthritis daw.
Aray.
<laughs> Pambira.
Arthritis yan.
Sabi niya, arthritis daw, ate.
Aray, te.
Oo.
Hindi arthritis, aray.
Kahapon meron arthritis si papa ko.
<laughs> O ngayon, nawala na.
<laughs>
Sa kamay, sa, sa kamay may arthritis siya.
Comedy ka pala, no?
Nawala na yung arthritis niya.
Oo, oh, oh, wala na yung arthritis niya. Pero, pag inom siya ng soft drink, na Mountain Dew na green,
Nanipas mo ng tanaman mo, nililinis mo kanya. Oh.
O, pag umiinom siya, bawal mo. Sabihin mo, susumpong yung arthritis niya.
oo! Oh, pumunta siya sa trabaho niya.
Trabaho?
O, sa Clark. Pero pangalan ng trabaho niya, P D M C.
Ano?
P D, P D M C?
Oo, oh, yung trabaho ng papa ko. Pero, teka.
Buti ikaw alam mo.
Ayan. Ayan yung nakapink na yan.
Madami banda rito, oh, no? Sa gitna.
Meron, meron naka-pink.
Hindi. Eh?
Meron naka-pink.
Eh? Diyos ko, hirap naman.
Tingnan mo. Meron naka-pink la.
Ano saan?
Yun o. Yun o.
Ma Loko, may dati ka kulkul.
May pink oh. Jellyfish.
Baka mahulog ka dyan. Yan man pala asong kita eh.
Anime, masiraya ka nung hintay.
Gagapang lang.
Sumpitan.
Masira lang mo na.
Nakasira yun tayo.
Yung sumpitan niya, masiraya yung kay. Forma na ng kangkong.
Ang hirap naman yung kangkong i, ano? I.
Huwag mong patabagin. Ayan na si Lolo.
Mag-share ko ka!
Pag nauna yung ulo mo dyan, di kita kukunin. Bahala ka dyan. Dito ka.
Hmm,
Chichismis na itatang na. Chichismis na itatang na. Mamarites, mamarites ne. Miminom yan ng soft drinks, tapos susumpong yung arthritis na.
Arthritis pa mo eh!
Ha? Pa, meron ako napikit. Napikit na yung ano. Hindi yun. Hindi, palit siya parang siyang jellyfish.
Ikera nin po na yung kay.
Ha?
Ikera nin po na yung.
Tiyaga mo na te.
Ha?
Tiyaga.
Tiyaga talaga. Balo mo kung minsan.
O siya mag-boots ka kaya nilubog yun.
Hindi ka man malyari mag... Hindi ka malyari mag...
Ang karakal mo gano'n.
Yan pa mga isda.
Pati pang isda kaya na.
Yung isda kini. Kaya balak abak pa ka ng kin. Itang nasin tagan-tagan. Lan mo rin ang putong makanyan, marakal ko na yung pangantin. Kita marireject ang brenda.
Mano pa ako pang pangulam ko na.
Balo mo, kanita mabiya pa ito mo. Daratang yan kini bawang ito yung neng.
Oh.
Pamingwit ni. Para kala ko kwa. Bala mo mo talaki ni. Kunani kang bingwit pamingwit.
Ano ba?
Pangaragula tilapia kanita mabiya ito. Kasi sasalo yung pismil.
Tsaka si Sese na nakalabi. Ano rin yun?
Kuha yung pismil. Malayo na.
Ay, hindi.
Oh, ito na yan.
<laughs> Hindi mo na kuna.
Pwede na yan.
Pila na kang banwa nga ng asawa ng Joel? seventy-three. Na, ba't kasikan mo? Anak na ako.
Hmm, si kanya apin. Ang point yung baby, pangasikan niya sikan.
Ay, ba't kasikan mo, ano? Si tatang ko mahigit pa lang singkwenta nga na. May nga na eh. Masakitan ni man tayo. <laughs>
Eh, Joel, yung may inang masyado.
Ay, kamuntik na kayang mamatay yan.
Mm-mm.
Hmm.
Ang linis na eh.
Magya. Yan. Arin kayo kang babo magkain plastic.
Sige, ito. Sorry, Chipi, chipi, chipi.
Tara na.
Andiyan, Kenny. Nyang, nyang atsupay ko ya. Sa pakla rin pispa na rin yan, eh.
Oh, sapak yang akan yan, sapak. Pilan niyang kaya. Mga rugol, nakikita mo yun.
Anong pakuha natin?
Yung nakita mo yung pumunta dito si ano? Si si Jerome o si ano?
Si Jerome.
Si J
Jerome.
Anong pa?
Lum, hindi si
Derek.
Anong pa kukunin natin?
J, ano, Jericho.
Lala, anong pa kukunin
Oh.
Namig kayang asan.
natin?
Mm.
Linukso, linukso ya itang kay dalag ni tura niya kinadinaya yan.
Ah, may pa, dos, may kaya ni, may bully yan eh.
Hey, hey.
Linukso ya mo na eh.
Ma, kun ya, ula kanina eh.
Hindi tama.
Wala ko.
Huh, pawis.
Sali mo kanyan, Dara.
Wala kasi naglaman ka rin
Pawis.
Magkano yung kaya na kanyan yan?
Na?
Makaya na eh. Dapat
Tabal, magkano lang yan?
Malangi eh. Ito malangi.
Ken. May pawas na ako na naman. May nakulat.
O dapat kaya ka mahal doldo, bata mo rin ng pawas.
Sopan ma'am.
Kaya ako, lasing ko pa.
Oh, ayan.
Anong pa kukuha natin?
Sarap-sarap. Fresh na fresh. Ang lambot pa nito.
Ala ka man, ala ka man.
Kaya man niya yan, tay.
Ano ba yun tayo?
Dar, at kaya ni tayo mo na yan.
Eh.
Shovel mo.
O sige, sige. Hayaan mo na. Kay Lolo yun.
Kay Lolo yun.
Lolo tubig.
Huwag na tama na. Hindi na tayo.
Mauna na kayo. Bibidyo ako.
Pwet.
Alright, tapos na ba kami sa Little Baguio?
Pwet na mo.
Punta akit kami sa
Ano?
Una na ka kasi mabagal kong kiyat.
Ali ma, mag, kaya mag, mag, magbagay dara.
Then kutis ko masakit na na. Awa, sige.
matuwa, matuwa ni Janet.
Wa, Dar.
Anak, anong aning anak mo? Ano yung sinasabi mo kay mama ko?
Ha.
Ano yun? Sabi mo pangit siya. Anak, ano? <laughs> Loko yun talaga yung anak ini. Hoy, wala akong sinasabing pangit si mama mo, ha? Sabi ko. Sabi, din daw na siguro itang bala, matuwa na ka ni Janet, ah.
Na. Biro mo tingin ito natin yung arthritis. Umiyaw ko sa tubig eh.
<clears throat> Pe, peg marites na ka, miminom ka kanu soft drinks, kaya susumpong yung arthritis mo. <laughs>
Oo, oh, tayo ng
Ayun, oh, si Matwa, oh. <laughs>